I've seen the reels ngayon na nag-trending siguro last week to or this week, nakikita ko pa nga rin you were working with Malupiton. How did you connect with Malupiton?
Dati pa nanonood kami ng mga funny videos niya kasi remember pumutok siya na ang content niya is about business. Businessman siya pero mali yung binibenta niya.
Ah, ah, ah,
So dun pa lang natuwa na ako. Malamang mga businessman kakakonect sa ganong klaseng content, right?
ah.
So I was like, pag nakakita kasi ako ng tao na tingin ko same frequency kami or let's say maganda yung ginagawa niya, creator siya, I usually reach out. Like sa kanya, sabi ko lang, bossing, ganyan. Nag-reply naman siya. Sabi ko, pinapanood ko yung mga content mo, ganyan. Ganun lang siya nag-umpisa talaga. Tapos hanggang sa nagtatanong siya sa akin about damit. Boss, meron ka ba nung terno dyan? Nakita ko, ganito, ganyan. Magkano ba? Ganyan, tinatanong niya, parang gusto niya bumili. Sabi ko, di sige, padalang kita, testing mo. Hanggang sa doon na nabuo. Nakita kami, pasyal siya sa shop. Wala talagang business na involved. Tapos nag-content-content na rin kami doon. Nag-vlog-vlogs. Binigyan ko siya mga damit. Kumain kami sa labas. Actually, tinutropa ko siya eh. Kasi gusto ko ng tropa, nakakatawa siya. Tapos nag-end up na good vibes kami sa isa't isa. Okay naman. Gusto niya rin magkaroon ng merch niya. So tinulungan ko rin siya dun sa part na yun.
Benefit both eh. Like, especially na sabi mo nga, pinaka-importante talaga sa lahat, connections eh. Parang money is there. Pero yung samahan is pwede mamabuild yan kahit nga mawalan ka ng pera. Nandiyan pa rin yan eh.
Bro, yun yung point ko talaga doon na gusto ko sabihin. Akala kasi ng mga tao na gets mo na yan, i-judge ka nila na kaya kumonekto para sa marketing. Kaya kumonekto kasi negosyante siya. Hindi eh. Nagkataon lang talaga na yung mga gusto kong konekta na tao, magagaling. Nagpakahirap ako ng ganito, tapos aaksayahin ko yung oras ko sa taong hindi magaling. Mali, di ba? Kaya ka nga nagtrabaho ng napakahirap para mapaganda mo yung circle of friends mo. Di ba?
Eh.
Magaling at same frequency kayo. Kumbaga parang nakikita mo na, oh, magkakasundo kami nito. Ah. O di testingin natin, baka may friendship na mabuo.
Mm.
Pwedeng pareho kayo may pera, pwedeng pareho kayong sikat, pareho kayong doing good, pero wala dun yung energy. Pwede yun eh. Ang dami ko na na-experience na ganun, bro. Kaya mas ma-appreciate mo nga yung mga ganun tao eh. Okay yung energy namin together. Ah. Tsaka mo ma-appreciate. Ayusin mo talaga bilang tao sa kanya na makisama ka na mabuti. Kasi konti lang yung mga katulad nila eh. Konti lang yung mga ka-frequency mo, ka-vibe mo. Pare.
This is regardless kung may kikitain or wala.
Bonus na lang yun, bro.
Mm.
Kasi ang nasa isip ko naman, kapag gusto mo yung tao, let's say gusto mo siya maging kaibigan, at gusto mo mag-spend kayo ng time together na marami. Kasi nga, gusto niyo maging kaibigan kayo, di ba? Ikaw ba, papayag ka na mag-spend time kayo together tapos wala kayong napapala? Eh di ang pangit ng cycle ng buhay nyo.
Da- Ah.
Tuwing magkikita kayo, nasasayang pala yung araw. Tuwing magkikita pala kayo, magpe-pleasure lang kayo together na wala namang rason. So ako, ang gusto ko, ang mga kaibigan ko, pag magkikita kami, magiging better kami after namin magsama-sama. Mas importante yan sa pera. Kasi yung time, mababalik mo pa ba yun? Hindi. Yung pera, pwede mo kitain ulit. Oras, di mo talaga mababalik. Very, very important talaga siya sa akin. Lagi kong tinitignan kung yung tao ba na to, worth it na mag-invest kami ng oras namin together. Kasi kung hindi, sayang lang naman ang panahon. Ikli lang ng life eh.